Karamihan sa atin alam na ang mga planeta sa ating solar system. Nariyan ang Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, at Neptune. Nariyan din ang Pluto, ngunit noong two thousand six ay hindi na ito classified bilang isang planeta. Ito na ay nabibilang sa isang bagong kategorya, ang Dwarf Planet category. Pero alam mo bang hindi lang Pluto ang dwarf planet sa ating solar system? Nariyan ang Ceres, Eris, Makemake, Haumea, Sedna, Orcus, Quaoar, Ixion, Varuna, Chaos, at marami pang iba na hindi pa nabibigyan ng opisyal na pangalan. Sa lahat ng mga ito, ang Ceres ang pinakainteresante dahil nag-o-orbit ito around the sun sa pagitan lamang ng Mars at ng Jupiter. Minsan ang mga stars ay kakaiba. Halimbawa ay ang star na kung tawagin ay WISE one eight two eight plus two six five zero. Pero hindi ang pangalan nito ang kakaiba, kundi kung gaano ito kalamig. Tinawag itong Dwarf Brown Star at ito ang pinakamalamig na star na ating nadiskubre. May temperatura na nagre-range mula negative twenty-three hanggang one hundred twenty-seven degrees Celsius. Maaaring mas malamig pa sa iyo ang star na yan. Isa pang kakaibang star ay ang B P M three seven zero nine three. Ang core ng star na ito ay gawa sa diamond. ten billion trillion trillion carats ng diamond. Mas kakaiba pa dyan ang neutron stars. Sa sobrang dense ng neutron stars, ang isang kutsarita ng material nito ay tumitimbang ng lagpas one hundred million tons. Nakakamangha ang I S S, pero alam mo ba kung ano pa ang mas nakakamangha? Isang malaking donut sa space. At hindi ako nagbibiro. Inisip kasi ng NASA na magandang ideya ito noong nineteen seventy-five. Pinropose noon na gumawa ng isang donut-shaped space station. Tinawag itong codename Stanford Torus. Ang hugis na ito ay makakapag-simulate ng gravity at ang station ay makakapagsuporta ng lagpas sampung libong tao. Agad-agad naman nilang na-realize na isang napakalaking hakbang ang mula sa walang tao sa space papunta sa sampung libong tao sa isang space city. Ilang dekada ang aabutin para maipadala ang mga materyales sa space at ang perang kinakailangan ay mas malaki pa sa buong ekonomiya ng U S. Pagkatapos ng Apollo eleven, ang matagumpay na paglapag ng NASA sa Moon noong nineteen sixty-nine, ay may ibang Apollo missions pa ang naganap. Bago pa man itigil ang mga missions, ay umabot pa ito hanggang Apollo seventeen, ang huling moon landing mission. Pero hindi ito ang orihinal na plano ng NASA. Napaghandaan na ng NASA ang Apollo eighteen, nineteen at Apollo twenty missions. Pagkatapos ng Apollo seventeen, ang plano ay i-colonize ang moon. Anim na tao ang titira sa lunar surface sa loob ng one hundred eighty days. Pero syempre ang dahilan kung bakit hindi ito nangyari ay kulang na sa pondo.
Sa ngayon, ang U I Scuti ang pinakamalaking nakitang star. Kung ilalagay ito sa ating solar system, ay kakainin nito ang mga planeta hanggang sa Jupiter. Ang I C one one zero one ay isa sa pinakamalaking kilalang galaxy sa universe. May one hundred trillion stars ito. Ikumpara mo yan sa ating galaxy ang Milky Way na meron lamang four hundred billion stars. Pero ang pinakamalaki at pinakamassive na object sa observable universe ay ang nadiskubre noong November twenty thirteen. Ito ay ang Hercules Corona Borealis Great Wall. Ang structure ay isang galactic filament. Sa madaling salita, ay isang malaking grupo ito ng mga galaxies na pinagdikit-dikit ng gravity. Napakalaki ng structure kaya't hindi ma-explain ng mga scientists ang existence nito. ten billion light years ang layo nito sa atin. Ibig sabihin ay nakikita natin ang itsura ng structure ten billion years ago. At ang universe ay thirteen point seven billion years old pa lamang. Ibig sabihin ng structure ay nabuo lamang sa loob ng higit tatlong bilyong taon na imposible raw ayon sa mga scientists. Kung ikukumpara kasi sa ating solar system, ang ating solar system ay nabuo sa loob ng four point six billion years. Sadyang napakalaki ng structure na ito para mag-exist. Ang alien life ay malamang nag-i-exist sa kung saan man sa universe. Pero sa ngayon ay walang ebidensyang magpapatunay niyan o sabihin na nating walang ebidensyang alam ng publiko. Gayunpaman ang alam natin ay may mga planetang posible magkaroon ng buhay. Yan ay ang mga habitable exoplanets. Sa ngayon, higit fifty-five na ganitong klaseng planeta na ang nakita kung saan ang ilan ay nasa twenty light years lamang ang layo sa atin. Pero sa ngayon ay walang paraan para makumpirma kung may buhay ba sa mga planetang ito. Ang alam lang natin ay ang mga katangian ng mga planeta na nagbibigay ng posibilidad na pwede ito makapagsuporta ng buhay. April twenty ten, ang mga radio astronomers ay nag-report ng isang unknown object sa M eighty-two galaxy. Tila bigla na lamang sumulpot at nagsimulang mag-send out ng kakaibang radio waves. Walang kaparehas ang signal na nanggagaling sa object na ito. May mga theory naman sa nature ng unknown signals na ito. Pero sa ngayon ay walang theory ang lubusang tutugma sa naobserbahang data. Isang common na myth tungkol sa space na madalas makikita sa mga pelikula at T V series ay ang asteroid fields ay punong-puno ng magkakalapit na asteroids at ang pag-travel dito ay imposible o talaga namang napakadelikado. Pero hindi ito totoo. Napakalaki ng space at hindi naiba diyan ng asteroid fields kung saan ang mga bato ay pinaghihiwalay ng napakalalaking distansya. At sa totoo lang, na magpadala ang NASA ng probe sa asteroid belts ng ating solar system, ang tiyansa na mabunggo ito ng isang asteroid ay isa sa isang bilyon.
Ang black hole ay isa sa pinakamisteryosong bagay sa universe. Lahat ng bagay tungkol sa mga ito ay tila extreme. Kaya nilang mag-bend at mag-twist ng space at time. Ang iba ay nakitang nagro-rotate sing bilis ng kalahati ng speed of light. Maaaring mas maliit pa sa isang atom o mas massive ng malayo sa pinakamalaking star. At kung gusto mong sirain ang isang black hole, well, hindi mo kaya. Kahit anong ibato mo dito, ay makakadagdag lamang ito sa kanyang mass at energy. Bala, lasers, nuclear warheads, aswang, politicians, star, galaxy, TikTok, isa pang black hole. Lahat yan ay kakainin lang ng black hole. Pero hindi sila totally indestructible. Meron silang isang natatanging kalaban, isang kahinaan. Yan ay ang oras. Maghintay ka lamang ng sapat na oras at eventually, ang black hole ay mag-e-evaporate mag-isa. Dahil ito sa isang bagay na kung tawagin ay Hawking radiation. Dahil sa radiation na ito ay dahan-dahang nauubos ang mass ng isang black hole sa paglipas ng panahon. Pangarap ng karamihan sa atin, kasama na ako dyan, na balang araw ang tao ay makapag-travel sa ibang star, sa isang planeta, sa ibang solar system. At baka, baka lang naman, makita at malaman nating hindi tayo nag-iisa sa universe. Pero gaano ba kaposible ito sa teknolohiyang meron tayo ngayon? Makaka-travel ba tayo ng mabilis sa Kepler twenty-two b at magche-check-in sa hotel doon gamit ang space coins? Well, hindi natin alam. Pero unfortunately, mababa ang chance ang maranasan natin yan. Kung gugustuhin natin makapag-travel sa ganyang kalalayong lugar, ay kailangan natin ng isang technology na kaya makalagpas sa light barrier. Ibig sabihin ay kailangan makapag-travel tayo ng mas mabilis pa sa speed of light. Ang pinakamalapit na star sa atin ay ang Alpha Centauri. four point two light years lang ang layo nito sa atin. Ibig sabihin sa loob ng four point two years ay makakarating ka rito kung nagta-travel ka sa bilis ng speed of light. Hindi ko pa sinasama dyan kung gaano katagal bago masimula ng pag-travel, pag-slow down pagdating doon, time dilation, at ang katotohanan four point two years din ang aabutin kung gusto mong makabalik o kung gusto mong magpadala ng kahit anong mensahe pabalik sa Earth. At sa ating pagkakaintindi sa universe, ang pag-travel sa bilis ng speed of light ay imposible. Wala pa tayong naobserbahang kahit ano na mas mabilis pa sa speed of light. Pero sa maniwala ka man o hindi, may maliit na posibilidad na isang version ng warp drive mula sa Star Trek ay maaaring maging katotohanan sa hinaharap. Tinatawag itong Alcubierre Drive. In theory, hindi nito paandarin ang ship kundi ibebend ang space sa paligid nito. Ma-overcome nito ang light barrier nang hindi sinisira ang physical laws. Imbis na gumalaw ka across sa isang plane, ay imumove mo ang parts ng plane para makatawid ka.
Pero naintindihan naman natin na ang pag-develop ng isang technology na makakapag-bend ng space at time ay hindi madaling gawin, kung posible man. Pero sa ngayon, kung gusto natin makapag-travel ng lagpas sa speed of light, ang theoretical Alcubierre Drive ang ating pag-asa. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa Random Pinas.